Samantala, balikan natin ang ulat ni Audrey Gorriceta ukol sa Father of Philippine Visual Poetry.
Isa sa pinakamataas na uri ng sining ang panulaan o ang paglikha ng tula. Karaniwan na sa mga tulang mababasa natin ay binubuo ng letra, saknong o taludtod. Ngunit ibahin nyo ang librong Pentasibi, isang koleksyon ng mga tula na katha ng Pilipinong manunulat na si Doc Penpen B. Takipsilim. Kilala ang makatang si Doc Penpen bilang ama ng Philippine Visual Poetry. Taliwas sa tradisyonal na estilo ng pagsusulat, ginamit niya ang mapaglarong pag-iisip ng mambabasa upang tuklasin ang lalim ng buhay at di pangkaraniwang uri ng paniniwala sa panitikan.
That language should not be boxed mm-hmm. sa letra lang. So, uh, we want to, you know, kumbaga, go back in time na kung saan wala pang lingwahe. Mm-hmm. We want to go beyond the words. Mm-hmm. We believe that, uh, and I believe that uh, it is not actually the beauty of the structure, mm-hmm. but the deep essence behind the words and symbols that represent or should represent our you know, emotions.
Inilahad sa amin ni Doc Penpen kung paano basahin ang Pentasibi. Interactive ang libro kung saan ginagamitan ng guwantes at kakaibang ilaw. Ang bawat pahina ng Pentasibi ay dibuho ng tulad ng isang abstract, binubuo ng linya, titik, hugis o sa di maunawaang bagay. Isa si Zaira Ives, isang multi-awarded poet sa mga napamangha habang binabasa ang Pentasibi. Noong Mayo, pinapurihan ang likha ni Doc Penpen ng World Poetry International Peace Festival sa Canada dahil sa kanyang natatanging kontribusyon sa modernong panitikan. Naniniwala si Doc Penpen na kayang patunayan ng mga Pilipino ang galing nito sa buong mundo.
Ang mga Pilipino ay hindi lamang matatalino, kundi may mataas na pandama. So, not only by our intelligence, basic intelligence, but our heart, we shall conquer the world.
Sa susunod na taon, nakatakdang ipakita ang Pentasibi sa University of British Columbia. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Gorriceta.